Yung parang bato. Hello guys, magandang hapon po sa inyo lahat. Welcome back naman po tayo sa ating munting channel guys. At ngayon guys, dito po tayo sa umuwi po ako kahapon po guys, no, para siguro makakuha po tayo ng tubig sa balon. Ito na po yung request nyo guys, sa lahat po na nag-request po na kukuha po tayo ng tubig sa galing sa Mahiwagang Balon po guys. At yun, humingi po tayo ng pahintulot sa Diwata, kaibigan natin Diwata, no. So matagal po tayong hindi nakabalik dito guys, kaya sana po guys ay okay lang po yung Mahiwagang Balon po ngayon, no. At nandyan pa po yung Diwata, nagbabantay po sa balon. So good luck guys, kasi kailangan natin ng tubig galing sa Mahiwagang Balon. Kasi ang pakay ko ngayon, kung babalik man ako doon sa bundok po guys, no, hanapin po natin yung agimat po ni Aying para mabuhusan po natin ng tubig balon. Kasi hirap na po guys pag magbago naman po yung isip ni Aying po guys, no. At hukaya naman po niya yung agimat niya, inilibing niya. Kaya babalikan natin ngayon. So sana guys, hindi po tayo mahirapan sa paghanap po sa kanyang agimat po guys, no, para mabuhusan natin ng tubig sa balon at tuluyan na mawala ang bisa. So yan po guys, samahan niyo ako, tara na. <clears throat> So sayang yung ano natin, yung alay sana natin sa kaibigan nating Diwata. Nakalimutan po natin, no. Ayan, nandito na po tayo sa area. Siguro babalik na lang po tayo para magdala po tayo ng alay sa kanya. Kasi nakalimutan ko po. Pasensya na po kayo. Siguro sa katangahan lang po. Kalimutan ko po yung alay natin. So sana po guys ay bibigyan pa rin niya tayo ng tubig nyo. So sensya na po kayo guys kung nagdududa po ako kay ano, Badan na siya po yung bumaril, no. Pero yun naman po yung sabi ni Aying. Kasi yun ang sabi niya sa ano, doon sa video niya, video ni 44, na si Badan daw yung bumaril. Kasi mayroon po kasi na ano, nagalit po sa akin dahil ano, si Badan ang pinagbintangan ko. Pero siguro malaman po natin yung totoo kung makita po natin si Badan. Sana pag balik po natin doon, makita natin si Badan para tanungin po natin siya ng personal kung totoo bang siya ang bumaril kay 44 at bakit niya nagawa yun, no? Tumutulong pa nga, totoo, tumutulong nga siya sa paghanap po kay 44, pero hindi po natin alam kung ano po talaga yung paka niya doon kasi yun, nagpanggap nga siya ng isang bandido para makalapit po siya sa kay 44. Pero hindi ko lang alam kung bakit. Kasi sa lahat ng yung mga ano, mga kasama ko, duda po talaga nila si Badan po. So sana makita po natin si Badan guys, no? Pagbabalik po natin ngayon.
Sana lang po guys, sa tulong ng Diwata, humingi po tayo ng tulong sa kanya ngayon para madali ko makita yung agimat ni Aying kung saan ay binabaon para mabuhusan natin. Kasi yun nga, baka bumalik po si Aying. Delikado. Bumalik na po sa dati ng kasamaan. Marami na nagsasabi na si Aying ay nagbabago na, pero hindi pa naman natin sigurado kung ano lang po yung pagpapanggap din yung sinasabi niyang pagbabago. Eh kung tutusin, yun ang dahilan kung bakit niya nabihag si 44, di ba? Yan, nagkaibigan sila, nagkausap sila. Tapos ganun ang nangyari, bigla na lang niyang binaril si 44. So hindi niya tayo masisisi kung siguro hindi tayo maniwala agad sa kanyang pagbabago. Importante ngayon, mawala ang bisa ng kanyang agimat. Baka yan po yung nagpasama sa kanya. So dito na po tayo guys. <clears throat> Dito na po tayo sa mahiwagang balon. So hingi muna tayo ng ano guys, no? Ng pahintulot sa Diwata. Ayan po yung tubig balon. Mahal na Diwata, magandang hapon po sa iyo, no? Nandito po ako ngayon. Ako ay nagbabalik po para humingi po ng tubig galing sa Sagradong Balon po. Pasensya na po kayo kung minsan na po ako nakapunta po dito. Siguro dahil busy po tayo sa trabaho po natin. Pero napaka-importante po talaga yung tubig sa balon ngayon. Kaya nagpunta po ako dito. Mahal na po Diwata, tulungan niyo po ako na Matuntun ko agad yung binabaunan ni Aying sa kanyang agimat o kapangyarihan para mabuhusan din natin ang tubig sa balon, no? Kasi mula dito ay tutuloy po ako, akyat po ako sa bundok para hanapin po yung agimat. Guys, gumagalaw po yung parang bato. Ayan o. Ayan o, gumagalaw. So, anong ibig sabihin dito, mahal na Diwata? Ano po, payag na po ba kayo? So, sobrang zoom po yung camera natin, no? Na kukuha po tayo ng tubig dito. So, pasensya na po kayong mahal na Diwata, yung alay na para sana sa inyo ay naiwan ko po dahil nagmamadali po tayo guys, no? Mahal na Diwata. Siguro babalik na lang ako dito bukas pag makauwi na ako galing sa bundok. Kasi hanapin ko pa si Badan at saka yung agimat ni Aying. So mahal na Diwata, totoo ba na si Aying ay nagbabago na? Sana ay totoo na po yung ano niya, pagbabago niya, no? At sana, mahal na Diwata, may gusto akong itatanong sa iyo. Kasi yung ano po, yung isang kasama po namin, si Badan, ay pinagdudahan po namin, no, ng mga kasama ko na siya po yung bumaril kay 44. Totoo po ba, mahal na Diwata? Ayan, malakas yung balon guys. Ayan. Mahal na Diwata, kuha na ko ng tubig, pwede pa? Kasi alis na po ko. Okay, salamat. Salamat po, mahal na Diwata. Guys, wala po tayo narinig na nagsasabi na pwede na po akong kukuha ng tubig. Pero sa pinapakita po niya sa tubig balon, lumalakas yung ano, bula, kulo, no, sa ano, tubig. Ibig sabihin nun, kasi taga ano, pabalik-balik na po ko dito. Yun po ang sign na papayag po siya. Yan o. Salamat, mahal na Diwata.
Dito guys. Kaya hindi natin pwedeng tatangkay ng tubig. Wala po. Ito na po. Mahal na Diwata. Nakakuha na po tayo ng tubig. Tara. Maraming salamat na Diwata. Mahal na Diwata, maraming salamat, no? Ako'y hindi na po magtatagal. At ako'y babalik pa sa bundok. So maraming salamat na binigyan mo ako ng tubig sa balon. Malaking tulong to para sa amin. Kasi marami, marami po kasing nagko-comment na kailangan namin ng tubig sa balon. Pero hindi naman po basta-basta na makapunta po tayo agad dito. Kasi malayo pa ito guys. May maririnig naman po kayo ng mga parang andar ng mga sasakyan. Pero malayo pa yun. Kaya kailangan laanan talaga natin ng oras para makapunta po tayo dito. So ayan, nakakuha na po tayo. Ito na po yung request nyo. Nandito na po yun. Nandito na po. Nakadala na po tayo ng tubig sa balon. So maraming salamat, Mahal Diwata. Paalam na po. So ito po guys. Alis na po tayo, no? Mahal na Diwata, alis na po ako. Ingat po kayo. Salamat, mahal na Diwata, sa paalala.
So, ano, sa lahat ng nagko-comment po, no, kung sana po si Agila. So si Agila, hindi na po natin nabalikan sa ano, sa area. Hindi na po natin siya nakita, kaya siguro kung magkaroon po tayo ng oras, pabalik tayo doon sa kanyang kubo. Sana ay okay lang po si Agila at nakauwi na po siya sa kubo ngayon, no? Tagal daw ay hindi nakabalik doon. So ayan, palabas na po tayo. Hindi na po tayo magtatagal. Maraming salamat kasi ano, nagkaroon tayo ng panahon para dito. At hanggang dito lang muna yung video natin guys, no, kasi magdadrive pa po ako. Mahirapan po tayo magdadrive habang ka-video po tayo guys. Yun po, maraming salamat. Magandang hapon po sa inyong lahat, no. At sana magtagumpay po tayo sa bawat mission po natin guys. God bless po sa inyo.